Ihaw tayo ng bangus at saka ano ba yan? Alumahan ba yan? Yun, aso-aso. Aso-aso na naman ang inihaw na bangus at alumahan.
Si Spike maghuhugas ha, mamaya.
Yun. Yummy, humot-humot. Aso-aso. Bango. Hmm. Yan, binaligtad na. Yun, kumakatas-katas na. Tumut tumutulo na yung katas, ang bango-bango. May background ka pang napakaganda. Ang ganda ng tugtog habang nag-iihaw. Ang galing. Nakakamangha. <laughs> Huh, aso-aso. Sarap sudan nito. Ah, baliskad na, baligtad rin na. Tay, binaligtad na. Uy! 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 Uy, uy, nalaglag yung ano. Nalaglag yung palaman, natanggal yung toothpick. Natanggal yung toothpick. Natanggal yung toothpick, nabigla ako dun. Asi, aso-aso, naku, maiihaw yung kamatis dun ah. Ang sarap. Buong buo. Kumakatas-katas na kasi. Yun! Tay, binaligtad na.